Hello mga ka-oray, good morning. Andito ako sa aming mga kambing kasi palabasin namin sila. Yan, para makakain sila ng mga fresh grass. Yan, ito na yung maliliit, malalaki na yung maliliit naming kambing. Ah, lucky goodies. Our lucky goodies. Ah, colorful. Yan, malaki na yung colorful namin, friendly. Colorful! Ano ko. Uy, what's that? Oh. Ayan, excited sila makalabas sa aming pasture doon. Kasi maraming grass doon. Ayan. It's <laughs> iba sila mag, ano, yung maglambing-lambing kasi pang sungay-sungayin ka. Hindi naman tinutuon nilang magsungay-sungay. Ah. Ayan, oh. Yan, sinusungay-sungay ako. Naglalambing yan. Iba kasi yung mga kambing pag naglalambing sa iyo. Parang sinungay-sungay ka. Pero, yung maliliit pa kasi sila eh. Ayan. Ito yung mga kambing namin na bagong silang, malalaki na. Ayan. Excited sila doon sa gate. Yung main gate. Yung pinaka main gate doon sa aming pasture. Ayan. Ayan ang mga anak nila. Ito yung pinaka-leader. Ayan. Yeah. Si Nani. Kaya yung mga kambing may mga leader. Ayan. Doon banda, ang green-green ng ano, oh. Yung grass, parang mais. Naalala ko yung maisa namin sa Pinas. Ito yung pinaka-main. Wait! Wait, okay? Wait. Wait! Wait! No, no! No, no. Ba, ano yung matanda, yung kambing. Yung pag nagalit siya. Kasi siya ang pinaka-leader. Excuse me! Okay. Go there, go there. Okay. Yung pasture namin yan. Na-excited yung mga kambing. Ito yung walang anak. Hindi siya nag-ano. Hindi siya nabuntis. Pero yung pito ata. Yung pito nanganganak na. Ah, yung isa hindi pa. Anim pa lang ang nanganak. Yung pinaka, ito siya, hindi pa siya nanganak. Yung isa, malaki ang tiyan. Pero halos sila yung anim, halos sabay-sabay nanganak. Ayan. Okay, see you later. Okay. See you guys. See you mga kaoray.